Hello, hello mga ka-hunters. Ayan, nagbabalik po tayong muli. Magandang araw po sa inyong lahat. Bago tayo mag-umpisa, naway magpasalamat tayo sa Panginoon na iningatan po ang ating pamilya, ang ating mga anak. Patuloy niyang gabayan na makatapos ang ating mga anak sa kanilang pag-aaral. Okay, ayan po. Ito po yung pag-uusapan natin, 10 piso BSP series. By ano to? By ewan, kalimutan ko na kung anong tawag dito. <laughs> Ang hirap talaga na tumatanda. Ayan, okay. Umpisahan po natin dito sa 10 piso. Ito po yung 10 piso na kung saan focus natin mga ka-hunters ha. Sa 10 piso po kasi na ito, dito po natin makikita yung sinasabi nilang hard to find. Paano ba malalaman yung hard to find? Pero masaka ko na po sasabihin yan, hard to find. Okay, ito po i-compare ko lang kung bakit isinama ko dun sa 2012. Ayan, ito po yung reverse niya. So wala pong error to mga ka-hunters ha. Wala po siyang error. Okay. Next po, itong 2012 din. Ayan. Ayan. 2012. Pakita ko lang sa inyo mga ka-hunters sa 2012. Ayan. Ito nyo, makikita. Halos bold letter. Okay. Next, 2012 again. Kasi may napuna lang po ako dito mga ka-hunters ha. May napuna lang po ako, napakaliit na bagay. Pero kasi po sa 2012 may inilabas dito na Die 1, ay die 2 and die 3. Die 1, die 2 and die 3 po. Yung die 2, ito po 1993 ay hindi naman siya thin ang script, kundi siya ay normal. Normal letter po yung ginamit dito sa script na to. Ayan. Ito po kasi ito ay die 3 na po to kasi makikita po natin dito dyan sa cogwheels po, masyadong matataas po yung mga ngipin niya. Okay, ayan. Ayan. Ito. Ayan. Zoom out. Ayan. Para may makita natin ng maayos. Ayan. So, ano po ba ang napupuna nyo? May pagkakaiba po ba? Unang-una, ang napuna ko dito, parang cogwheels, cogwheels, star, star. Parehas naman. Medyo slim yung sun dito. Itong sun dito, medyo slim. Kisa dito. Ayan. Ayan ha. Itong gawing kaliwa, medyo slim yung sun dito sa kaya sa obverse. Tingnan natin buti. Ano ba ang pagkakaiba? Bukod sa medyo maganda ang pagkakagawa dito kaysa dito sa isa. Halos same lang naman po. Okay. Ang isa ko na po dito sa reverse po mga ka-hunters. Sa reverse po. Sa reverse kung saan Ha? Punain nyo pong mabuti mga ka-hunters, ha. Ito po, wala naman po akong sinasabi na ito ay tawag dito, may value o mataas ang halaga. Ang pinag-aaralan lang po natin dito sa akin po ay sa 2012 na 10 piso ay hindi lang po isa, dalawa ang ginamit na die, kundi tatlo. Tatlo po ang die na ginamit. Bakit nasabi? Dito po, masyado magulo yung aking kuwan. Dito po, yan. Nakikita nyo po ito. Bukod dito nga po, dito. Tapos dito. Tingnan nyo po ito. Ito po dulo. Ito po, mas manipis po ang pagkakagawa. Ito po, dito po. Ay, hindi ko alam kung anong tawag dito. Yang kwan po na itong uka na to. Ayan po. Kung ipo-focus po natin, yan, ito mas focus para mas makuha natin ang pagkakaiba. Ayan po. Ito mas manipis po ito eh. Ayan, baliktarin natin. Kahit baliktarin po natin, ayan po. Oh. Yan oh. Tingnan nyo po, nakapokus, mas makikita nyo. Dahil nakapokus na siya, tingnan nyo po, mas malaki po yung distansya nito. I-compare nyo dito. Oh. Oh. Oh, di ba? Ito. Oh. Yan, oh, mas makapal po dito sa kabila. Oh, di kasi compare nyo dito. Oh, ito, papalitan ko ito itong mas manipis na. Ito po ang papalit ko, 2010 yung reverse niya. Ito po yung kaparehas niya. Oh. Oh, di ba? Ayan po mga ka-hunters, oh.
Oh. Die 3. Oh, okay. Ayan po. Same year. Ayan. Same year na 2012. Pero ang pagkakaiba po, makikita po natin dito. Yan, dito po. Hindi ko po sinasabi mga hunters na ito ay mataas ang value, ano. Yan lang man po, konting kaalaman lang po, information. Malay nyo, makakalap kayo ng impormasyon din sa iba. Na ito pala ay ika nga ay may value o maganda pala ang halaga nito. Yun lamang po yun sa akin. Okay? Yan, 2002 at 2012 na 10 piso BSP series. Dalawa o I think hindi ko sure din eh kung may dito na ito eh. Pero i-search ko pa. Yun. May ginawa pong dalawang uri o dalawang die ang ginamit po sa paggagawa ng 10 piso BSP Series 2012. Ayan po. Okay, marami pong salamat mga ka-hunters. At iyan, sa susunod, hanap-hanap lang tayo at nasa ganun ay may maibigay din ako sa inyo kahit konting kaalaman patungkol sa mga bariyang ito. Kung may mahalaga, sasabihin ko po sa inyo. At kung naman ay wala, siyempre, tala-talakay lang po. Okay po, maraming maraming salamat po muli at God bless po sa inyong lahat mga ka-hunters. Bye-bye po, ingat po tayong lahat. Happy hunting.